Kumusta na kayo mga ka-soulmate? Naku, talaga namang wala bang malakas na palakpakan dyan? Wala naman ha. Sa Lunes po sa ating Cong Tour Live Update, magpapamigay naman po tayo ng Samsung phone. At syempre, meron din po tayong Oppo A five S. At syempre, nagpapasalamat po tayo sa ating mga sponsor. Walang iba kundi si Cong Gil Acosta ng third District ng Palawan. At syempre, maraming maraming salamat din po kay Cong Manuel Zubiri ng third District ng Bukidnon. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa Cong Tour ha. Kaya naman po abangan nyo sa Lunes, alas diyes ng umaga ang ating update sa mga kaganapan sa turismo ng Pilipinas. Huwag niyo pa rin kalimutang mag-like sa aming Facebook page at syempre mag-subscribe sa aming YouTube channel. Ako pa rin po si Sol Aragones at ito ang Cong Tour!